So, mga kabayan, success. Success. Ayan. Success ba? Success. So, kwento namin mamaya kung ano yung ginawa ni Uncle Boy. Ito, next schedule pa yan. Next schedule.
B positive.
B positive. O lang yung tinatanggap ngayon, O.
O kag A.
So, yung tinatanggap O tsaka A lang kasi full slot na yung B plus. Kaya kami sa sunod na lang.
Ang O ya, always yun na yan.
Universal. So, ayan, dito na kami sa bahay.
Kaya di ko siyang diyan na nila pang tugong. Oy.
Oo, yeah, masisino lang ang tugong.
So, dito na kami sa bahay. Ano gusto mo kaunon, ga? Ang na-miss namin, Alba Ek. Ek, ek, ek. Pinaandar na yung aircon kasi mainit. Galing kami sa mainit na lugar. So, mga kabayan, dun kasi sa pinuntahan namin, yung harap nun ay cat area. So, bilihan ng mga pagkain ng pusa. So, konti na lang kasi yung pagkain ng pusa din. So, bumili na rin ako. So, habang si Uncle Boy andon, naghihintay, sabi ko, labas muna ako, bibili ako sa cat food habang nagpapahinga siya. Then, si Wesley naman bumili ng Albaik. So, binilhan ko sila nitong wet food. Ayan. KitKat na brand. Dalawang piraso. 6 riyal yan. Ito. Pang ano, pang mix.
Card ka, dali na, hundreds. Hundreds. Isa ka card, 100.
Ay, mayo, very good.
Apat ka card yung kwa. So, ang tawag mo, kita ko.
So, ito, dalawang piraso. 6 riyal yan. So, pwede man sa Sarawat na lang ta, ano eh. Mamaya, ikikwento namin kung ano yung pinag-uusapan namin ngayon. And ito, bumili rin ako ng pangdagdag sa kanilang pagkain.
35 na?
Oo. Royal Canin brand. Yung brand niya, Royal Canin. Kini yung 1 kilo lang. Pangdagdag lang. Wala to, be, kay ti saradong iban. And then, itong treats nila, 10 riyal.
Balaki.
Chicken and beef. So, while andito pa kami at andito sila, makakakain sila. Pag mag-for good na kami, hindi. Doon na sila talaga sa labas na sila. Kasi nga, uuwi na rin kami. Malaki kasi yung magagastos pag dadalhin sila. So, ito binilan ko sila ng chicken and beef.
Ilang damage naman na.
At nagtatanong nga kanina si Uncle Boy kung magkano daw lahat yung damage. <laughs> So, hindi ko na sinagot. Pero, yung nabili ko lahat nasa 100 riyal. Kasi medyo mahal yung Royal Canin na cat food. 30 yung per kilo nun. So, isang kilo lang binili ko. Tapos itong mga treats pa nila, eh, magkano yan. So, ayan, sarap na sarap silang dalawa. So, tag-isa kami sa kanila. Yung nagpapakain sa dalawa naming fur baby, si Marga tsaka si Scooby. Ayan, kita niyo yung kamay ni Uncle Boy. Ay mala, ayan, pinapakain niya si Scooby. Si Scooby kasi sarap na sarap sa mga ganitong treats. As in, gustong-gusto niya ito. So, lunch tayo mga kabayan. So, ito yung aming lunch. Ayan, kailangan na kumain eh. Pakuha kasi may ginawa to kaya kailangan ng kumain. So, let's eat mga kabayan. So, hello mga kabayan. This is your Tita Pings and welcome to Uncle Boy 1M channel. So, into this video po ay pupunta kami uli ng IMC para kukunin na yung voucher. So, ayan mga kabayan. Naghihintay kami ng taxi. Ayan si Bro Mario. Ayan. Yung magiting.
Mga langga. Mga langga.
Mga langga daw.
Masarap na kayo mga langga.
Dapat mag-vlog na rin, kuya.
Oo.
Langga o langgam?
Langga, langga now. So, si Wesley, kukuha na kami ng ayuda. Ayan si Uncle Boy. Ayuda para sa masa.
<laughs> Sa atin yan, mabilis magpakuha, no? Sa Pinas.
So, ayan. Dito na kami sa IMC. Mainit. <laughs> Danlog balaga. Nalapit ko di madanlog, nagligad, oh. Hello mga kabayan, good morning po. And our time now is 10 a.m. And kararating lang ni Uncle Boy. And before that, this is your Tita Pings and welcome to Uncle Boy 1M channel. So, kararating lang ni Uncle Boy galing sa IMC. So, ito siya. Nakabihis na siya.
Charan.
Ano yan?
Kinuha na namin yung nakaraan nung nag-donate kami ng dugo. So, ito yung kapalit.
Yes.
Kanila lang namin nakuha. 400 riyals na gift card.
Yes. So, mamaya, pupunta kami ng Sarawat para mag-grocery ng budget. At siguro ubusin na lang namin to para tipid sa pamasahe.
Isang lakad lang.
So, thank you.
Thank you, Sarawat.
<laughs> Thank you, Sarawat. <laughs> So, mag-vlog kami ulit mamaya pag papunta na kami ng Sarawat.
Nagbabalik po ang inyong Tita Pings and naka-ready na ako. So si Uncle Boy ay nag half bath pa kasi nakaligo na siya kaninang umaga. At para makaalis kami mamaya 4 p.m. So ako, naglilista ako. Ayan. Ng aming mga bibilhin para dito sa budget namin, ay, personal budget, tsaka yung budget namin ni Wesley, balit. Tatlo kami sa ulam for one week. So, ayun, kunin ko. So, naglista na ako ng mga bibilhin. Ayan. And then, mag-fix na ako ng self ko. Yes. So, I'll do my kilay. Kilay lang muna. So, kanina pa ako nakaligo. Ayan, asan yung aking kilay? So, ayan. Dali. So, ayan. May kinuha lang ako. Magkikilay lang muna ako. Simple lang naman ako magkilay. Pag umaalis kasi na ano, hindi naman talaga ako masyadong maraming abubot sa ano, mukha. Makalagay lang ako ng sunscreen, tsaka eyeliner, and yun, blush on, tsaka lipstick. Ito yung ginagamit kong sunscreen. Hindi rin ako nagpa-foundation. Ito yung ginagamit kong sunscreen, yung Fairy Skin. Nagustuhan ko kasi siya. Maganda siya sa ano, pag ilagay mo maganda. So, bago umalis, ayan si Scooby. Kita niya kami pumasok, kumain. Nakita niya kami pumasok, ayan, kumain. So, kuha tayo ng poops. Ayan. So, pababa na kami. Ayan. So, it's going down. Siyempre, hindi yan mawawala. Palagi yan kasama. Wesley ang against the light. Tapon pa ng basura si Uncle Boy. Mainit! May gulay. Sobrang init. Ayan. So, ayan. Alcohol yan. So, mga kabayan, nandito na kami sa Sarawat. So, ayan. Wow. Ito yung masarap. Lumamig yung utak. So, wala masyadong tao kasi nga wala pang lumalabas, kami lang. Mainit kasi. So, ayan. Mga sapatos. Ayan. Oh, ayan. Mga sapatos. Uy, ba't sarado si Jollibee? Ayan si Garfield.
Si Uncle Boy, ano masasabi mo? Andito na tayo.
Sa wakas ah.
Sa wakas daw. So, mamaya naman ka mga kabayan kasi nga magkukuha na kami ng aming mga kailangan. So, mga kabayan, andito na kami ngayon sa counter at kami may babayad na. So, ayan. Si Wesley nauna na magbayad.
Dili ko piyak ka, dili ko piyak ka.
Hindi na, dili lang na. So, ayan si Uncle Boy.
Yung natay pa ako.
O, pwede man dyan. Dire kami sa piyak dyan. Tapi time lang ta. So, sige na, una na. Ay.
Ga na ko. May klaro.
So, ayan. So, ito yung aming pinamili. Ayan, ayan, ayan. Sa bahay, personal. Ayan. Ayan. So, Uncle Boy, pakita mo na yung card mo. <laughs>
Kay Wesley, may mga pasalubong na na yaw.
Oo. Iba naog-naog gamay bala. Parang kita itsura mo. Na. Tubang?
Katas ng 450 ml.
<laughs> Katas ng 450 ml.
So, ano yung mga kabayan?
So, natapos na kami. So, ayan, natapos na kami. Ayan. Kompleto na. Ayan. Kompleto ka na?
Oh.
Another 5 months. After 5 months uli. <laughs> After 3 months daw eh. Oh, may nagsasabi pa after 3 months eh. Oh, sige, after 3 months uli. Hanap kami ng ano, CR tapos kakain na.
Yung gani ano, hindi, Jollibee na?
Lafang time na mga kabayan. Hulaan niyo po kung nasaan kami. Ayan, make a guess. So, ang sarap ng food namin.
Pinoy ko.
Anyway, andito po kami sa Chowking dito sa Sarawat. Namiss namin tong food ng Chowking.
Oo, tapos siyempre yung
So, mga kabayan, nakarating na kami sa bahay. And ayan. So, ito yung mga pinamili namin lahat. So, i-check natin, ha? So, ayan. Kasi nagka-mix-mix. Nagka-mix-mix na.
Yung Jollibee.
So, ayan mga kabayan, tayo ay mag-unboxing. Hayaan nyo na yung mga macho sa likod ko. Hayaan nyo yan sila. So, ito, unang ating i-unbag, hindi unbox, i-unplastic bag. Oh. Unpack, unpack. So, sabi na nasa likod ko, unpack. So, dishwashing liquid para sa bahay. So, yan, dami plastic. Kung ano na, hindi na kailangan bumili ng trash bag. And then, ito po, bumili ako ng margarine, pero product, ano to? Indonesia. Ayan, margarine. Then, ay, naula. Ano ito? Vanilla. Ayan, vanilla. Para mag-bake. Kasi magtitinda na, gagawa na ako ng tinapay at ako magtitinda para maka ano rin tayo, makatulong din tayo kasi nagpapatibay ako ngayon. Tapos ito, tomato paste, syempre. Baking powder, chicken spread. Ano pa ba? Ayan na to. Hindi na to.
Basta ano yun eh.
Ayan.
Hindi ka naman ano na eh. Diretso ka na lang tao.
Ako na, butangan na lang kasi doon ko na. Kaya na para maka-exercise ko. Tapos ito, bumili kami ng juice kasi naka-buy one take one, cranberry and kiwi.
Eh, hindi pa lang tapos eh.
And then, ito, pineapple. Ayan. Para kung magluto ako ng kung ano na kailangan nito, meron na kami stocks. Tapos itong honey ni Uncle Boy. Mura lang kasi promo 18.95.
Kaya baka natin dyan?
Ba ay, alam niya, ito yun.
So, ayan, kasi paubos na yung honey niya dyan. At least meron. At magagamit ko itong lagayan. And then, pa-buy one take one din kay Uncle Boy. Doritos.
Pare yung ano na, isang namin sa flavor.
Oo. Tapos itong biscuit na ito, gusto ko to, cashew, pistachio, oats, cookies.
Wow.
Oatmeal cookies to.
Protein. Ayan. So, then bumili ako ng KitKat kasi may sobra pa yung ano, yung card. Ay, may kulang pa pala. Ano ba? May sobra, may kulang. Basta ganun. Parang mga, yung bill lang namin nasa 396 ata yun. So, ito yung dinagdag. So, umabot ng 430. Nagdagdag lang kami ng 30 pesos. Yung cheese ko, gali ako ga.
Direct na lang yung masagoy.
So, ayan. Siyempre, mustasa. Ayan. Carrots. Para sa chicken curry. Talong para sa pakbet at tortang talong. Ayan. Gulay-gulay kami ngayong week.
Ikaw ang galing ka na dyan?
Tapos itong fabric. Ayan, kasi ubos na yung fabric conditioner namin. Ayan. Tapos itong mahabang sili. Ayan. Ampalaya, kasi maggigisa ako ng ampalaya bukas. Yun yung ulam namin. Maganda sana kung may isda. Baguio beans para sa chapsoy, pero marami pa itong kulang kasi wala doon available. Meron man, pero hindi ko type, kaya hindi ako kumuha. Lemon ni Uncle Boy. Garlic. Ayan. Ano pa ba yung hindi ko? Ito, vinegar, dati puti. Ayan.
Yan ang cling wrap la.
Halos susunod lang ba? Tapos, syempre, ang paborito ko, mahilig ako sa tinapay. Ito, cheese bread. Si Mars kasi, nagdadala nito kaya nasarapan ako.
Lain na yung kiramon, guro yan.
Yun nga, parang magkaiba yung itsura.
Sabi kiri, ay guro na bakal.
Wait lang. Tapos, kape ni Uncle Boy para pagpanggabi siya, iwas antok. Ayan.
Ay, pampatulog na ang kape.
Patulog pala daw. Tapos, syempre, itong oatmeal ko kasi nagpapatibay ako ngayon. Nagpapakatatag ako ngayon. Nagpapakatatag. The right word. Kailangan natin magpakatatag. Kaya, kailangan natin magbagong buhay na. Unti-untiin natin ang pagbagong buhay kasi hindi yan madali. Hindi yan makuha ng isang pitik lang. It takes time. Then, kalabasa, pakbet, orange.
First in, first out, ha? Oh, sige.
Daw, baby. Titikman ni Uncle Boy, then i-review niya kung masarap.
Dala ko sa sulod.
Tikman mo kay...
Hindi ko gusto ito yun.
Then, pipino. Mamaya kakain ako ng pipino.
Then, syempre, tinapay uli. Mahilig ako sa tinapay. Tinapay uli. Pero ito ay multigrain na loaf bread. So, meron tayong medyo healthy na bread at meron tayong hindi healthy. Para balance. Di ba, Scooby? Andito si Scooby, oh. May isa pa akong audience, oh. Andyan, oh. Scooby, di ba? Tama si Mame? Oh, nahiya. Nahiya ka rin pala, Scooby. Tapos, syempre, ito yung ating chicken. At saka, atay ng manok. So, yun lang mga kabayan. And thank you for the support sa aming munting channel, Uncle Boy 1M. At pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button and hit the notification bell po para maging updated po kayo sa aming mga i-upload pa na video. So, hindi po madali mag-grocery. Mas lalong hindi po madali pag walang pera. So, salamat tayo at meron tayong mga blessing. So, thank you kay Lord kasi nabigyan tayo ng pagkakataon na mabiyayaan tayo. So, let's just be faithful and continue to do good. So, yan lang mga kabayan. God bless sa lahat.